Good evening guys. Ayan, tulog na yung mga bata. Andyan si Alonso. So, hindi na ako masyado maingay dahil ibababa ko na sila tapos matutulog na ako. Bukas is Sunday. So, magsisimba kami bukas dahil so maaga kami gigising, mga alas kwatro, alas singko, mga ganun. Kasi nine naman yung simba. So,
Terawang, oke. Pegang baik kemandi datu makarana.
Good morning, Soso!
Kali bawa berapa milion ni Miralo vegan. Basta pun ke tiga milion deh.
Hi! Morning, So! Yan, nag-milk na yan.
Boleh.
Hi!
Agak sukar lima ratus.
Hi! Ayan, nandito ako sa aming kusina. So, nagluluto ako ng aming agahan. Ito yung ulam namin sa umagahan dahil magsisimba nga kami. So, alas siyete ng umaga pa lang. Ay, tapos, ito. So, nakapaglagay na ako ng mantika dyan. Ayan. So, may, may mantika na ako. So, mukhang ano, mukhang mainit na yan. So, pwede na natin ilagay. Ayan. <laughs> Hindi pa mainit yung ating mantika. Ay, nako. Ayan. So, wala akong, wala akong ano, stand. Kaya ginawa, hinahawakan ko lang yung aking camera. Ah! Ayan. Nag-ano-ano, wala akong kutsara na pang ano, panghalo dito. So, kahit alas nuwebe kami makarating sa simbahan. So, alas nuwebe man, alas nuwebe naman mag-start yung simba. Ayan, may nasa, may, init. May sinaing dito si nanay. May isa pa dito. So, hindi kakasya yata ito. So, ilagay ko na lang itong isa.
Ayan, dalawang ano kasi marami. Dalawang plastic yung inano ni nanay kasi dalawa. Uh, marami kami, so. Kaya ayan, kukuha muna ako ng kutsara na pang ayos nito. Naayos ko na siya. Ayan, kaya lang hindi nakaano, hindi nalagyan ng mantika yung banda dito. Yung kawali ko tumabingi. Ayan. Sige, para ako record dyan. Wala palang boses kapag may naka-video call sa cellphone mo. So, ayan. Kinukuha ko na yung aking niluto na tinapay dahil gusto nga ni Angelo mag, ano, magpalengke. So, sabi ko hindi tayo magpalengke kasi wala tayong pera. Kaya nilutuan ko na lang siya ng tinapay. So, ayan. Hindi siya smooth, hindi siya perfect. Pero nung natikman ko yan siya kanina, sobrang ano, sobrang nagustuhan ko kasi masarap siya. Ayan, nahirapan nga ako magtanggal dyan sa kawali, ay sa kaldero dahil nasunog na pala siya kasi nga nag-ano pa ako, nagkansilyo ako, tapos may nakasalang pala ako sa apoy. So yung sinalangan ko kasi niyan yung sa apoy na kahoy kasi wala nga kaming ano, wala nga kaming gas. So naubusan kami ng gas kaya nasa apoy ko na lang siya isinalang. So yung apoy, hindi ko alam kung malakas ba yun o hindi. Basta alam ko hinahinaan ko. Pero nasunog talaga siya dahil nga napakatagal ko siyang sinalang. Ayan o, sunog na sunog talaga siya. Mapait yung sunog. Pero pagtikim ko sa tinapay na yan, masarap. Nagustuhan ko talaga siya. Kasi second time ko na yan gumawa ng tinapay.
Ano, nasunog siya kaya ano, dumikit masyado.
Nung una, hindi ko gusto kasi kulang siya ng asukal. So alam mo naman tayo mga Pinoy, nga gusto natin mga matatamis.
Ang tuwag idang.
So matamis yung tinapay. So yung tinapay na ginawa ko nung una, parang tinapay ng mga Amerikano na walang lasa na hindi siya matamis.
Mamalikotan. Ang sobra na. Jangan na lagi na yun.
So ganun, kasi kulang siya ng asukal. Pero yan siya, sobrang nagustuhan ko yung kanyang ano, uh, lasa at saka yung texture niya.
Mm. Awan sa lugar na yun nga.
Kahit hindi smooth yung pagkamasa ko kasi hindi siya <laughs> andyan na yung pamangkin ko kasi nanghingi.
Mm. Magda.
<laughs> Ayan, so nanghingi siya. Then nagustuhan nila. Binalikan nga nila yung natira dyan sa kaldero kasi dapat kainin pa nila.
Sarap!
Pero nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng tubig. So hindi ko alam kung kukunin pa pala nila, kakainin nila.
Mm, yummy.
So sabi nung pamangkin ko na lalaki, aray anak, andyan si Alonso.
Sarap ng tinapay.
Oy! Mm. Bakit ko daw nilagyan ng tubig kasi kainin pa daw nila yun. So, ayan. Pinapatikim ko yan siya kila, natikman yan sa ni Angelo tsaka ni nanay. So, nagustuhan ni, naman nila yung ginawa ko. So, yun lang muna yung aking record kasi may tunog na yung isa, yung karugtong ng video ko dahil nga namatay na yung tawag.
Ay! Na siya na ano, nakukuha.
Ayun, sa may natira dito sa kawali, ayun o. Nasunog kasi siya. Ayan, kunin ko na lang ito para kainin ko. Ayan yung tira. Oh. Hmm.
Ang sarap ng tinapay, promise. Ayan. Ayan. So, yan yung natitira dyan sa kawali. So, hindi nakuha lahat kasi nasobrahan yata siya ng, ano, ng luto. Hmm, sarap nito. Lagyan ko na lang siya ng ano. So, ito na siya. Ito yung nagawa ko. Kaya lang, ayan siya, oh. Ang pangit na ng ano niya, ng itsura.